Ramdaman niyo. Sa ngayon po, nahihilo po kayo ngayon. Tapos po dito na.
Wala na. Wala na dyan. Ayun, may isa pa.
Sige.
Ayun na, lumipad na. Ayun na, lumipad na doon. Wala na, wala na, wala na. Liparan na. Amin.
Pikit po.
Amin.
Sakit po, pikit lang po ha. Puh! Satara repotento pero tas pislara manarim. Jesus Leem dos. Kung sino ka man gumagambala sa tao tama at sa espiritu ng Diyos. Diyos ang Diyos ang nakatawag sa impyerno. Pactum pigadup pigatum. Puh! O, dalawang kamay mula ulo pababa. Sige, aalisin mo yan ha. Aalisin mo yan. Sumagot ka, aalisin mo. Puh! Aalisin mo yan ha. Aalisin mo. Sige, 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 mula ulo. Owa. Titigilan mo na to ha. Titigilan mo na. Titigilan mo na. Ha? Titigilan mo na. Sige, lahat, alisin mo. Gusto ko ngayon palang gagaling na to ha. Gagaling na to ha. Ha? Sige pa, sige pa. Lahat, alisin mo lahat. Lahat ng nilagay mo. Sige pa, lahat, alisin mo lahat. Sige, lahat. Sige pa. Sige pa, sige pa, lahat, alisin mo na yan.
Papa.
Oh, titigilan mo na to ha. Titigilan mo na ha. Titigilan mo na. Lahat, lahat sa ulo niya, yung sumasakit yung ulo niya, alisin mo yan.
Mama.
Sige, alisin mo lahat.
Mama.
Sige pa, lahat, alisin mo.
Mama.
Sige, lahat, alisin mo lahat. Sige, sige, ano, meron pa? Meron pa? Ha? Sige pa, sige pa.
Mama.
Puh!
Mama.
Puh!
Mama.
Puh! Ito pa na yun, inumin niyo pa, Nay. Ito pa, ubusin niya pa. Sige po, ubusin niyo.
Binigyan tayo lang ng mataas eh.
Ngayon po, ano pong pakiramdam nyo, Nay?
Tawagin mo. Tawag mo, tawag.
Ay, ko.
Ano pong pakiramdam nyo ngayon?
Tawagin mo.
Medyo hindi na po paano-ano.
May pagbabago po siya, Nay. Amen po. Alam niyo po yung lubigan?
Opo.
Mas maganda po kung makakainom po kayo nun, ha?
Wala po kasi ako mama ano, pero dito po ako binibili po.
Ayan, ayan, lumipad na kayo.
Hindi ko po alam kasi kung meron pa pong lubigan. Ito po, Nay, ganito po yung gagawin nyo. Huwag pong papaubusan to, refill lang po ng refill. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom nyo. Kapag kalahati na lang, o kaya nga dito, re-refillan na po. Mas maganda po, mas marami kada araw mainom nyo para inilagay po sa inyo, tuluyan na po mawala. Yung gumagambala po sa inyo, kakilala nyo lang po, babae po. Ngayon po ulit, ano pong pakiramdam nyo?
Medyo magaan na po yung ko.
Gumagang po. Amen po. Okay na po yun.